Yeah, yeah.
J M spotted, na sinundo si Fyang. Ito yung ganap, after ng rehearsals nila, sa A B S C B N. Naunang umuwi, si Ibarra, dahil may rehearsals pa, si E-Girl. Sinundo nga ni J M, si Fyang, at sabay nag-dinner, kasama ang family, ni Fyang Smith. Di na talaga mapaghiwalay, ang J M Fyang. At yung cap nila guys, may initial na J, kay Fyang, at F naman, kay J M. Pati ang Polaroid ni Fyang, photo ni J M, same kay J M, si Fyang din, ang Polaroid nito. From best friend, to real couple na talaga, ang J M Fyang. Samantala, ngayong susunod na linggo, guest pa din, ang J M Fyang, sa ASAP. At sa January twenty-six, gaganapin na, ang pagkilala, sa official love team, na Elayag, ng A B S C B N. At magiging official na ito guys. Wala nang switching of partners. Samantala, yung salita ni J M, na I miss someone, na para kay Fyang, naging viral muli. Biglang naalala ni Fyang, at nasambit niya ito, na di tuloy napigilan, ni Dylan, ang tuwa, at pagkakilig, sa J M Fyang.
I'm walking.